So, pagka tayo ay nakita natin palagi ang mga taong gumawa sa atin ng pagkakasala o pagkakamali, at dito pa rin, dala-dala mo pa rin ang galit sa dibdib mo, palagay mo, aani ka ng maganda kung hindi mo yan pakakawalan sa sarili mo? Patatawarin mo ba ang isang taong gumawa sa'yo ng kasalanan? Hindi basta-bastang kasalanan, matinding kasalanan. Patatawarin mo ba yung isang taong siya ang naging dahilan ng paghihiwalay ninyong mag-asawa? Patatawarin mo ba yung taong siya ang sumira ng kinabukasan ng anak mo? Patatawarin mo ba yung isang taong nawala ang kabuhayan mo ng dahil sa kanya? Mahirap magpatawad. Mahirap. Kasi pag hindi ka nagpatawad, pag nagkasalubong kayo, sigurado tataas ang tensyon mo. Sigurado naiiwas ka sa kanya. Sigurado na hindi ka ngingiti. At pag uwi mo ng bahay, andoon pa rin yung tension, andoon pa rin yung masidhi na nararamdaman mo. At ito ay negatibo na hindi dapat natin ikinikimkim o dinadala sa ating sarili. Sabi nga nila, kung mahal mo daw ang iyong sarili, huwag mo daw lagyan ng bagahe o magdala ng bagahe sa puso mo. Kasi kung mahal mo nga ang sarili mo, dapat daw masaya lang. Kasi ang kasiyahan na naibibigay mo sa kapwa mo at naipadama mo sa iba, ay maaani mo rin ito. Gusto mo nang lumigaya. Gusto mo nang magkaroon ng peace of mind. Gusto mong kagalingan. At maging masaya ang iyong kapaligiran, ang iyong mundo. Paano ka magiging masaya kung hindi ka marunong magpatawad? Hindi lahat ng nakangiti, hindi lahat ng nakatawa ay masaya. Yung ibig kong sabihin, yung eternal joy. Paano ka magiging tunay na masaya kung ikaw ay hindi marunong magpatawad? So ano pala, kung ang ibinigay mo ay lungkot at galit at puot sa kapwa, ano ang aanihin natin? Natural. Ganon din ang karanasan ang ibibigay ng panahon sa'yo. Ito yung sinasabi na karma. Kung anong ginawa mo, babalik sa'yo. Kung anong sinabi mo, babalik sa'yo. Kung anong nararamdaman mo, babalik sa'yo. Kung anong iniisip mo, babalik sa'yo. Ito ay makikreate sa atin ng stress. At alam naman natin ang stress ay nag-iimbita ng maraming sakit. Kung tayo ay nagkakasakit, kung tayo ay dinadapuan ng kung ano-anong mga karamdaman, dahil yan ay sa stress.
So, pagka tayo ay nakita natin palagi ang mga taong gumawa sa atin ng pagkakasala o pagkakamali, at dito pa rin, dala-dala mo pa rin ang galit sa dibdib mo, palagay mo, aani ka ng maganda kung hindi mo yan pakakawalan sa sarili mo? Kaya nga sabi nila, madali mo lang sabihin na yan kasi hindi nangyari sa'yo. Sa lahat ng tao sa iba't ibang pagkakataon, nangyayari ang mga kanyang karanasan na nararamdaman mo. Ngayon kung hindi tayo magpatawad dahil nga maiksi lang ang buhay natin daw sa mundo, eh ano naman ang kaligayahang maidudulot, maidadala niyan sa'yo? Pride yan eh. Ang pride na yan, ang ego na yan na mataas, eh hindi natutuwa ang langit niyan, pati ang karanasan na maaani mo ay hindi ka rin matutuwa. So, kung gusto mo ng paulit-ulit na ikakagalit mo ang karanasan mo, aba, ay ipagpatuloy mo yang katigasan ng ulo mo. Yun ang sabi ng mga matatanda. Pero itong mga sinasabi ng matatanda noon ay totoo yan. Dahil bakit? Dahil sabi nga, kung ano ang itinanim mo, siya ang aanihin mo. Nasa Biblia yan. What you sow, so shall you reap. So ano ba yun? Kung anong itinanim mo dito sa isipan mo, aanihin mo. So kung itinanim mo dito ay galit, ay puot, galit, na nararamdaman mo dito, eh ganun din yung maaani mo paulit-ulit. So hindi dapat tayo gumawa o maglikha ng hindi kanais-nais sa ating buhay. Dahil yung mga nararamdaman natin na hindi natin pinakawalan ay mapaulit-ulit yun na mangyayari sa atin. So, ang turo sa atin ay tayo ay kailangang magpatawad. Gusto mo bang gumaling? Gusto mo bang magkaroon ng magandang relasyon sa kapwa mo? At magbago ang pakikitungo ng asawa mo sa'yo at ng mga anak mo sa'yo? Gusto mo bang magkaroon ng abundance, prosperity, peaceful life, and a happy life, and a joyful life? Ayun ay, ang susi nun ay ang pagpapatawad. Dahil pag nakangiti ka, ngingiti na rin ang langit sa'yo. So, isa sa pinaka dahilan kung bakit nagkakasakit ang tao, kung bakit dinadalaw ng pagkakasakit, ay dahil sa hindi nagpatawad.
Siguro, hindi mo alam yan. Siguro ngayon, ang utos nga ng mga kaparian o ng mga leader ng mga simbahan, kung may kimkim ka sa dibdib, ay kailangan i-release mo yan. Para hindi ka na paninirahan ng mga negatibong pakiramdam o mararamdaman o nararamdaman. Kasi ang negatibo mong nararamdaman ay aani lang yan ng negatibo ring buhay o negatibong karanasan. So, kung gusto mong gumaling, magpatawad ka. Hilingin mo sa Diyos ang kagaanan ng loob para ikaw ay gumaling. Yeah. Kasi, bakit tayo nagkakasakit? Para magnilay-nilay tayo sa ating mga nagawa at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Pero bago ka patatawarin ng Diyos, kailangan matuto ka munang magpatawad. Hindi mo kailangan lumapit para patawarin ka. Tama na yung nirelease mo sa dibdib mo, ang galit at puot at hinanakit. Para pag nagkita man kayo, pwede kang ngumiti sa kanya. Magaan sa dibdib at hindi mabigat ang dibdib mo sa taong yon. Ano man ang nananahan sa kanya ay nananahan din sa iyo. We are the temple of God. We are the children of God. What you give to others, you will receive as well. So kung ano ang ibinigay mo sa kapwa mo, matatanggap mo din. Kung nagbigay ka ng kabutihan, ng kasaganaan sa kapwa mo, God will shower you a lot of blessings. Si God ay pagpapalain ka din. Dahil maluwag, magaan ang iyong pakikitungo sa kapwa. Tayo ay magpatawad dahil yan ang utos ng Diyos sa atin. Bumaba si Jesus Christ para tayo ay patawarin sa ating kasalanan, para tayo ay magkaroon ng bagong buhay, bagong liwanag, bagong pag-asa. At malaman natin ang katotohanan. Ang katotohanan si Jesus ay nananahan sa bawat taong may pananampalataya. Ang isa sa susi ng may tunay na pananampalataya ay ang marunong magpatawad.